Norris John Okamoto na nasa likod ng Norris John Vlog sa YouTube na may mahigit 315,000 subscribers ay nag-file ng Certification of Nomination and Acceptance o CONA ng Lingap Party List. Siya ang unang nominado ng partido na naglalayong kumatawan sa mga mahihirap at iba pang marginalized na group. Ang kanyang content ay umiikot sa mga charity vlog na tumutukoy sa mga video na nagpapakita ng mga gawa ng kawanggawa tulad ng pag-aanyong Santa Claus na naghahatid ng tuwa at saya sa mga bata. Pagbibigay ng tulong, ngunit gumagawa din siya ng mga prank na video at nilalamang nag-uugnay sa motorsiklo. At ngayong araw ay ginaganap ang proclamation sa Convention Center sa Pasig City kasama ang kanyang ina na second nominee na suportado naman ng kanyang Lingap Party List.
Ako po si Norris John S. Okamoto, representing Lingap Party List, first nominee. I'm from Barangay Don Mariano Marcos, Bayombong, Nueva Vizcaya. Nag-start po ang pagtulong o nag-start ang Lingap po noong 2021 po, noong pandemic po, 2020, at nabuo yung pangalan ng Lingap noong 2021. Ang ating party list o ang Lingap party list is not just party list. It's for the people. We will serve the people. Hindi po tayong i-elect para lang maging party list, but the people will elect us because we are public servant. Ganon din po ang aking punto nang tayo'y tumakbo bilang punong barangay. We did not run as punong barangay, but we run to serve our people. Kaya ganon din po ang Lingap po. Tatakbo at nandito ang Lingap para magserbisyo sa ating kababayan. Makakaasa po sila and rest assured, ang lahat ng suporta at tiwalang ibibigay po nila ay hindi mapupunta sa sayang because I am not politician mag-isip, kundi I am public servant. And ang aking commitment sa tao ay mas malaki pa sa sarili ko. Magserbisyo lang po ang gusto ko pong gawin. At ngayon taon po ay naaprubahan at na-accredit as Lingap Party List. Before po kasi NGO po. Kung tayo po ay pinalad, ipagpapatuloy natin at mas marami pa po tayong gagawin. And ayoko rin pong mangako because pag tayo ay naupo at binigyan ng pagkakataon ng ating kababayan at ating Panginoon, gagawin po natin lahat ng ating mga programa because we have lot of programs at isa lang po yan sa mga marami natin na gagawin dahil like what I said, ako po ay ayaw ng panay salita lang. I believe in action speak louder than words.
Ang ating content as motovlogger or content creator ay inspire and motivate people. At sa totoo, sir, yung ating mga nalilikom natin sa YouTube, Facebook ay itinutulong po natin lalo sa mga nagkakaroon ng mga disaster, calamity situation o mga bagyong dumarating ay nilalagay natin yung ating mga naiipon sa pagiging social media influencer papunta po doon. But like what I said, na there's something that I want in my life. So I pray to God na pwede po ba ako maging public servant? Kasi parang may kulang po sa akin bilang isang influencer because gusto ko nga tumulong. So how can we do? As individual, there's a limit sa pagtulong. Oo, makakatulong nga po tayo kahit individual, pero there's a limitation. So, we run as punong barangay and I told to Lord na kung tayo ay pinalad na maging punong barangay, we will do and accept the challenge that God will provide and ibibigay sa atin. So, as punong barangay, still there's a limit, but nagpapasalamat po ako dahil nakatulong at naibibigay natin yung serbisyo para sa kanila. Pero ngayon, dahil ang Lingap at ang pangarap natin ay mas malawak na pagtulong, kaya dumating po ang Lingap. Means Liga ng Mahihirap at Lingap ay Kalingap. Pagtulong sa ating kapwa.
Ako, si Alfredo Patriarca, nagbabalita para sa Road News.